Ligtas si Tantangan Mayor Timmy Joy Torres at Vice Mayor Cesar Dasilao na naipit sa tensyon sa pagitan ng Israel at Iran. Tiniyak ito ni Tantangan Municipal Local Government Operations Officer o M L G O O Florelio Elizaga. Sa katunayan, ayon pa kay Elizaga, araw-araw nito nakakachat ang alkalde sa Israel para sa study tour hinggil sa food security. Ayon pa kay Elizaga, sa kabila ng mga airstrikes ng Iran, tuloy pa rin sa kanilang Zoom classes ang alkalde at iba pa mga kasama. Kaya lang ayon pa kay Elizaga, ginagawa nila ito sa hotel lobby malapit sa bomb shelter para agad na makapagtago kung kinakailangan. Umaasa naman si Elizaga na mabuksan ang airspace ng Israel para makabalik na sa Pilipinas ang grupo ng alkalde. Dagdag pa ni Elizaga, may opsyon na rin na kinukonsidera para makauwi ang mga naipit na Pinoy sa Israel.
Open yung airstrip siguro as scheduled sila. twenty kasi yung talagang balik niya. Another route daw, pero by, by the sea, yung three hours yan. Cyprus din.
Si Tantangan M L G O O Florelio Elizaga, sinabi pa ni Elizaga na pumunta sa Israel sila Gonzales at Dasilao sa imbitasyon na rin ng Israeli Embassy. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.